Hello everyone! For today's video, magluluto lang tayo ng sinigang na manok. Tara, umpisa na natin! Sa isang kaserola, naglagay ako ng kaunting mantika, tapos igisa natin yung luya at sibuyas. Isasabay na natin yan. Igisa-gisa lang muna natin siya hanggang sa mag-translucent yung ating sibuyas. Then, ilagay na natin yung ating manok. Kalahating kilong manok yung ating lulutuin ngayon. Igisa-gisa muna natin yung ating manok bago natin siya timplahan. Yan, nilagyan ko na siya ng asin. Tapos takpan at hayaan kumulo. Kapag kumukulo na, yan, haluin ulit natin. Kung mapapansin ninyo, nagtubig siya. Kusa yan nagtubig, hindi pa yan nilalagyan ng sabaw. Kapag ganyan na yung itsura ng ating manok, pwede na nating lagyan ng tubig or sabaw. Depende na sa inyo kung gaano karaming sabaw ang ilalagay ninyo. Yan, tapos takpan natin at pakuluhan. Kapag kumukulo na, haluin lang muna natin. Tapos lagay na natin yung ating mga gulay. Nilagay ko na yung labanos, talong, sunod na rin natin ilagay yung ating kamatis at pechay. Tapos takpan natin at pakuluan ulit. Kapag malambot na yung ating mga gulay, pwede na nating lagyan ng pampaasim. Knorr sinigang mix ang gamit natin. Kung gusto nyo ng fresh na sampalok, bahala na po kayo. Yan. Tapos lagay na natin yung ating siling haba or green chili. Tapos timplahan ng betchin. Tikman natin kung sakto na sa panlasa. Kapag kulang pa, maglagay ng asin. Malapit na itong maluto. Pakuluan na lang natin ng ilang minuto. And that's all, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless everyone.